Gilas Pilipinas nag-showtime at kinawawa ang mga dayuhang itsik para sa FIBA Asia Cup 2025 qualifiers. Justin Brownlee naghalimaw na naman sa home court. Kai Sotto nanggigil at napastare down pa sa isang itsik. Second game ng Pilipinas laban sa Chinese Taipei ngayon FIBA Asia Cup 2025 window qualifiers. Home court ng Pinas at umariba agad si Kai Sotto laban sa Chinese Taipei. Sinupalpal lang naman ang unang attempt ng kalaban with a stare down. Nagmula din kay Kai Sotto ang unang puntos ng Gilas. Tulad ng ipinangako ni Coach Tim na magbibigay siya ng magandang show mula sa Gilas. Tila umepekto ang triangle offense niya sa pangunguna ni Justin Brownlee with 11 points at Kai Sotto na may 7 points. Umabot pa ng 13 points ang lamang ng Gilas Pilipinas laban sa Chinese Taipei. Solid din ang depensa ng Gilas Kai Sotto with 2 block shots sa first quarter pa lang. Ang block shot ni Kai ay nagresulta sa magandang fast break dunk ni Dwight Howard. Humabol pa ng layup si Newsome at natapos ang first quarter na double-digit na kalamangan ng Gilas. Second quarter, lumaki ng lumaki ang lamang ng Pilipinas, biglang lumubo sa mahigit 20 points ang hinahabol seng Chinese Taipei. Kai Sotto nanggigil na naman at magkakasunod na puntos ang pinakawala ni Kai, hindi lang pang opensa pa din sa depensa. Unstoppable naman si Kai sa painted area. Dahil sa triangle offense, mas nakakagalaw na ang 7-footer big man sa painted area. Magaganda ang execution ng mga plays ni Kai. Halos nilalagay na lang ni Kai ang bola sa ring. 4.5 minutes ang natitira bago ang third quarter, sinupalpal na naman nito ang kalaban. Hindi pa diyan tapos ang pakitang gilas ni Kai at ng fake pass pa ito sa mas maliit na defender. At drive ng inside pass kay Scottie Thompson para sa layup. Halftime, halos kalahati na rin sa puntos ng kalaban ang kalamangan ng Pilipinas, 52-27. Led by Kai Sotto 14 points in 12 minutes. Ang kanyang opensa ay nakakuha ng backseat sa second quarter. Si Brownlee ang pumalit muli sa third quarter at pumutok ng 11 puntos sa loob ng 13 minuto na ikinatuwa ng napakaraming tao sa 10,000-seater venue. Umabot ang Gilas Pilipinas ng 40-point mark lead nang tumakbo si Kevin Quiambao ng 8-0 run sa huling bahagi ng third frame para sa 80-38 cushion. Nagtala si Quiambao ng 10 puntos at 6 na rebounds, si Calvin Oftana ay nagtala ng 13 puntos, 5 rebounds at 2 steals, habang si Carl Tamayo ay nagtala ng 11 puntos at 6 na rebounds. Nagdagdag si Ramos ng 12 puntos sa itaas ng 3 rebounds at 2 steals.